Ikaw, kilala kita. Lagi kitang napapanaginipan. Yung mukha mo, lagi kong nakikita kahit naiwasan ko. Alam mo bang lagi kita pinipinta? Sorry. Sorry. Baka natatakot ka sa akin. Baka iniisip mo na baliw ako. Hindi lang kasi talaga ako makapaniwala na andito ka sa harap ko ngayon. Ang sabi pa nga ng kaibigan ko, imagination nga lang kita eh. Pwede ba kitang mahawakan? Gusto ko lang makasiguro na totoo ka nga. At hindi lang ito isang panaginip. Babalikan kita. Pangako ko yun, mahal.
Ramon, tinupad mo yung pangako mo na babalik ka sa akin.
Sandali.
Pasensya na. Naaalala ko kasi si Ramon sa'yo eh. Miss na miss ko na siya.
Sino si Ramon?
Hoy, Isadora! Eh, sir, kanina ka pa hinahanap ng boss mo ah. Halika na, bumalik na tayo.
Ah, halika na.
Teka, sandali. Isadora pangalan niya. Miss! Ay! Ay!
Kuya, mag-ingat naman kayo sa susunod.
Sorry po, Mrs. Okay ka lang ba, ha? Pasensya na, sorry talaga.
Uy, ano ginagawa mo dito? Iniwan yung mga materyales sa building?
Pare, may sinundan akong babae. Hindi ko maniniwala sa sasabihin ko, pero totoo, pare.
Alam mo pare, mamaya na, ang dami natin tatapusin na painting. Bilisan mo!